Yan, good morning. Good morning, mga idol. Good morning. Welcome po muli sa ating channel. Ito po muli ang inyong lingkod, si Boyet, ay muling bumabati ng isang magandang umaga. Pero mga idol, medyo masama ang ating panahon at nag-uulan. Kaya ang advice natin sa ating mga idol dyan na rider, lalo na kung motor lang ang kanilang dala, ay konting ingat lang po tayo, mga idol. Dahil medyo madulas ang ating karsada dahil sa pag-uulan. At huwag natin kalilimutan magdadala ng pananggalang sa ulan kung tayo ay may mga pupuntahang lugar o mayroon tayong mga lakad. Bueno, saan man kayong panig ng ating bansa naroon, mga idol, nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan at binabati ko kayo ng isang magandang umaga. <clears throat> Bueno, mga idol, ang paksa ng ating tatalakayin, sana ay medyo samahan nyo ako sa maikling sandali dito ng ating programa para naman may makasama ako sa buong panahon ng ating kwentuhan. Ang tatalakayin natin, mga idol, kung natatandaan nyo yung mga napabalita noong nakaraang araw tungkol doon sa tatlong negosyante ng kambing na taga Batangas at ang kanilang destinasyon papuntang Mindanao, na kung saan ay sa Maguindanao. Alam nyo, mga idol, kawawa yung tatlong negosyanteng yon dahil pagdating doon ay pinaslang sila ng mga armadong kalalakihan. At ayon pa doon sa mga nag-comment, yun daw lugar na kanilang pinuntahan, isa raw yan sa mga lugar sa Mindanao na kinakatakutan. At diyan pala sa lugar na yan, diyan pala napulbos yung SAF 44. Lugar pala ng Mamasapano yan. Alam nyo, mga idol, yung mga ganyang klase ng lugar na delikado at mapanganib, yan ang dapat na binabakbakan ng ating mga militar. Kasi kawawa ang mga mabibiktima ng mga yan, lalo pa ang pupunta dyan ay mga negosyante na sa halip na kumita ng pera, ay papaslangin pa.
Pero alam niyo mga idol, hindi ako naniniwala na walang lugar na hindi kayang patahimikin o sugpuin ang anumang uri ng kriminalidad. Dahil nga mga idol, kung yan lugar na yan ay hindi kayang pasukin ng anumang uri ng ating mga kinaukulang batas, policeman o yan eh militar, hindi ako naniniwala na hindi yan kayang pasukin. Kasi kung talagang babakbakin yan, sandali lang yan. Pag hindi kayang pasukin ng man-to-man yung lugar na yan dahil mapanganib, gamitan ng airstrike. Oo, mag-combine ng artillery at saka ang eroplano, sigurado naman, pulbos yan. Pagkatapos, wala pa isang oras bakbakin yan eh, kung gugustuhin. In no man's land, yung lugar na yan. Kasi kung abusado na ang mga bandido sa lugar na yan, eh dapat naman siguro panahon na para sugpuin na sila. Di ba tama? Kung natatandaan nyo, nung panahon ng ating matandang Marcos, itong ama ng ating kasalukuyang Pangulo, may mga lugar sa Mindanao na ni no man's land. Sampulan na natin yung Tawi-Tawi. O, hindi ba yung Tawi-Tawi hindi basta-basta kayang pasukin ng sino mang militar? O, pero nung gamitan ng airstrike, nag-combine ng artillery tsaka eroplano, wala pa isang oras, pulbos yung lugar. At ngayon, naging city pa. Kaya malay mo, yung lugar ng Mamasapano na yan, na kinakatakutan lugar, pag yan eh, in-airstrike yan at ni no man's land, baka isa pa sa maging city, yung lugar na yan. Kasi kung pananatilihin natin yung ganyan, ay wala. Parang naiinsulto ang ating pamahalaan sa ganyang uri ng mga bandido. Sa totoo lang eh, yung mga bandido na yan, kung talagang babakbakin yan, wala namang ibubuga yan eh. Obra ba sila sa ating mga military? Eh kargado sa gamit ang ating militar, lalo ngayon. May mga magagandang gamit na ang ating military. Oh, di ba? Eh kung dyan i-testing yung mga bagong sandata at mga bagong gamit ng militar, panatan yung lugar na yan. Pag hindi nataranta yung mga yan eh, hindi malaman kung saan susuot yan. Naalala ko yung kwento nung barkada kong striking force ng Mindanao. Nung bakbakin daw nila yung Tawi-Tawi, kinukwento niya. Talaga naman daw, yung lugar na yan, mahirap pasukin. Oo, maraming nabigong militaring pasukin yan. Kaya nung humingi sila ng request sa artillery at saka sa airstrike, oh, di na pulbos.
Kaya nga lang, siyempre, yung mga hindi dapat madamay dyan, madadamay. Eh, wala tayong magagawa. Kasi pagka nag-declare ng no man's land, kailangan wala matitira, di ba? At yan dapat, huwag ipaalam kung kailan sila babakbakin. Kumbaga, random. I-random niya yung lugar na yan. Wala nakakaalam kung kailan. Surprise attack, ika nga, di ba? Yan, sa military tactic na yan. Ang ground floor natin, ang ground forces natin, magsisilbing blocking force lang doon sa mga lugar na pwede nilang takasan o pwede nilang sibatan. Tapos yung ating airstrike at saka yung artillery, naka-focus lang yan doon sa target. Yung nga eh, kinukwento nung ating kaibigang military, nung in-airstrike nila yung Tawi-Tawi, ni no man's land nila yan eh. Talaga naman daw, nakakaawa. Lahat daw ng mga nagtatakbuhan na natataranta, lalabas doon sa outlet kung saan sila tatakas, sasalubungin sila ng blocking force. Para lang daw mga manok eh. Sasabayan pa ng eroplano na minamasinggan. Oh. Eh wala natin kung hindi mataranta yung mga yan. Eh sagana sa sandata at kargada ang ating mga military. Lalo ngayon, modernization, di ba? Eh kung sila ang sampulan, ubos yan. Di ba noong panahon ng ating dating Pangulong Marcos, ginawa yan sa Mindanao? At noong panahon niya, tumino ang Mindanao. O ba't hindi kayang gawin ngayon yan? Sa panahon ng ating bagong Pangulo na ama nung anak ng kanyang ama na ginawa na minsan sa Mindanao yan. Kaya kalokohan lang yun na hindi kayang pasukin. Kaya yan. Kung imamantuman mo, maaari nga. Masasawi ang mga gustong pumasok dyan. Pero kung gagamitan mo ng airstrike yan, gamitan mo ng artillery yan, pag hindi nataranta yung mga yan eh. O, di ba? <laughs> Yan naman mga idol, napagkukwentuhan lang naman natin dahil siyempre kaawa-awa naman yung sinapit ng tatlong negosyante. Oo. Isipin mo, nagluksa ang buong lugar ng Batangas sa pangyayari. At yung mga taong yun pa naman, eh, talagang ang hangad nila, kumita ng pera. Mga batang-bata pa, oh. Sayang ang pang ano. At kakaawa yung pamilyang naiwan. Eh, yung mga hayop na mga Abu Sayyaf na yun, kung sino pa man yung mga nariyang mga bandido, wala nang puso yan, walang kaluluwa yan eh. At yan ang hindi dapat kaawaan. Oo, sa totoo lang. Kasi wala rin silang awa sa kanilang kapwa eh. Oh, halos magmakaawa siguro yung tatlo na kunin na lang lahat ng gusto nilang kunin, huwag lang silang patayin. Pero ganun pa man, pinagpapapatay pa rin, binaon pa.
Oo, inilibing. Para walang gusto nila, malinis ang trabaho. Pero akala nila, ganun lang kadali yun. Tandaan nyo, walang baho na hindi nangangamoy. Di ba? Kaya yung mga yan, hindi yan matututo kung hindi gagamitan ng pwersa. O, di ba yung Mamasapano, dyan daw, isa sa Mamasapano, dyan daw naubos yung sa 44 ah. O, di ba? Kaya yan, kung pinagpupugaran yan ng mga batikang rebelde o pusakal na mga bandido, hindi na dapat panghinayangan yan na bakbakin yung lugar na yan. Kasi mamimiyasa eh. O, may mga nag-comment doon sa nangyari na yon na talaga daw yung lugar na yan kinakatakutan. At wala raw nakakapasok dyan na nakakalabas ng buhay. So, isipin mo yun. Ngayon, kung imamanto man ng military natin yan, maaaring masasawi nga sila dyan. Dahil pugad yan eh. Pero kung gagamitan mo ng airstrike yan, ewan ko na lang kung hindi mataranta yung mga yan. <laughs> Di ba? Pagka ginamitan ng strike yan, airstrike, wala yan pagtataguan eh. O, tapos naka-blocking force yung mga ground militar natin. Ganun, ginawa na minsan yan ng ating dating Pangulo, ni No Man's Land, yung may lugar dyan sa Mindanao na ni No Man's Land. At yung nga kaibigan nating dating striking force ng Mindanao, kinukwento nga niya, yung Tawi-Tawi daw. Oo. Nung bakbakin daw nila yan, talaga namang walang bata, walang matanda. Eh kasi, kung iisipin mo, ultimo mga bata na dapat mong kaawaan, hindi mo nakakaawaan kasi lahi na nila yan eh. Paglaki ng mga yun, ganun din ang kalalabasan nun. Oh. Di mentras wala pang isip, idamay mo na. Di ba? Tama? Pangit lang sabihin yung mga ganun pangyayari, pero eh kung hindi natin gagawin yun, mananatiling abusado yang mga yan. Sa pangalan pa lang eh, Abu Sayyaf eh. O abusado, di ba? Mga Abu Sayyaf man ang namumuga dyan. Pero balita natin, may maraming nagsasabi, maraming klase ng rebelde dyan. Oo. Kanya-kanyang grupo yan. Gaano man karami yung grupo nila na yan at paksyon-paksyon sila dyan, pag binakbakan yan, damay-damay na. <laughs> Ah, di ba? Kaya hindi ako naniniwala na hindi kayang sawatain o hindi kayang patinuin yung lugar na yan. Eh, kinukwento nga nung kaibigan nating military eh, na nadestino dyan sa Tawi-Tawi. O ba't ngayon, naging city pa ang Tawi-Tawi. Ah, di ba? Ah, baka balang araw, pag yan binakbakan, magiging city rin yan. Isa sa magiging maunlad na ano yan. Eh, paano uunlad ang bawat lugar sa ating bansa kung ganyan pinamumugaran ng mga pusakal? Ah, di ba?
Yan, tayo naman nagkukwentuhan lang tungkol sa mga pangyayari kasi nga sa mga napapanood natin, nababalitaan natin sa ating mga kapwa social media at sa mga taga-media mismo na kumukuha ng ano dyan, impormasyon. Kasi kapag pinakilos ang militar sa lugar na yan, eh posibleng hindi masawata yan, di ba? Kaya nga tayo meron mga military para sa ganyan. Eh kung mga pulis-pulis lang, hindi kaya yan. Kita mo ngayong sa 44 eh. Nangahas dyan eh, di ba? Ano nangyari? Ginisa sila sa sarili nilang mantika. Pero pag military na, mga striking force na ang babanat dyan, hindi ubra yan. Kasi iba ang training ng militar, iba ang training ng pulis. Magkalayo. Di ba? Oh. Tapos kung dalawang klase nga ang gagamitin, yung tinatawag na joint force, yung sa ground force na mga military natin, tapos yung nasa air strike natin, at saka yung sa artillery, tignan natin kung di mataranta yung mga yun eh. Saan susuot yan? O, lahat ng outlet na pwede nilang takbuhan, may naka-blocking force. Ubos yan. Yung nga yung kinukwento nga nung naging kaibigan nating striking force ng Mindanao eh. Pagkatapos daw ng bakbakan eh, wala pang isang oras daw binakbakan yan eh. Oo, wala pang isang oras. Pagdating ng ceasefire, nung pasukin nila yung area eh. Ultimo isang puno, wala kang makita nakatayo eh. Ubra pa sila sa bomba. <laughs> Ganon. Kaya nga, yan, nauulit na naman yung sistema dyan sa Mindanao na lumalakas na naman ang pwersa ng mga rebelde dyan at mga kung ano-ano mga ano dyan. Dahil nga, napapabayaan at hindi naasikaso yung mga lugar na delinkwente. Pero kung talagang i-deploy ang ating mga veteranong military dyan, ay wala magagawa yung mga yan. Kasi, siyempre, bagamat may mga training din sila at nakapagsanay din sila kung paano makipagdigma, eh kulang sila sa puwersa kung tutuusin. Bakit? Doon na sila nagpapaikot-ikot sa area na yun eh. Oo, sakop nila yun eh. Paghahari nila yun eh. Eh ang militar natin, kaya ba nila ubusin ang hukbong sandatahan ng buong Pilipinas? Hindi na kaya ubusin. Eh sa air strike lang, wala na magagawa yung mga yan eh. Mapupulbos yan eh. Madadamay nga lang yung mga hindi dapat madamay. Pero wala tayong magagawa kung yun ang hinihingi ng pagkakataon.
Kaya yun, napagkukwentuhan lang naman natin dahil siyempre nakakaawa naman yung mga dadayong negosyante dyan. Yung mga mapapadpad dyan na walang kaalam-alam. O, kagaya nun, ang ganda ng transaksyon, tapos ganun lang pala mangyayari. Kawawa, di ba? At isa pa, eh, nagbabayad ng buwis sa ating pamahalaan yung mga yan, tapos iba makikinabang. O, malaking insulto sa atin yan, lalo sa ating mga military, yung ganyang klase ng mga tao. Mga bandido na yan. Kaya yan eh, sa bagay, napagkukwentuhan lang naman natin dahil sa mga napapanood natin. Nag-viral kasi yun, oh. Kawawa yung tatlong negosyante na yun. Kaya yan, eh, hindi naman natin inaano na baliwalain. Pero dapat, siguro, napapanahon na. Kasi kung ganyang abusado na eh, kinakatakutan na raw yung lugar na yan eh. Meron mga nagko-comment na yung lugar daw talaga na yan, isa sa mga kinakatakutan yan sa lugar ng Mindanao. So dapat yung mga ganong area na kinakatakutan, yun nga dapat na sinusuyod. O, di ba?
50 ba?
Yan.
Bakit 10 lang?
Paano mga idol ha? Salamat na marami sa maikling sandali nitong ating kwento. Tinalakay lang naman natin yung mga bagay na yan dahil nga sa ating mga napapanood na mga pangyayari. At kawawa yung mga nagiging biktima. O, di ba? Kaya mga abusado na yan eh. Eh, nung panahon ng matandang Marcos eh, hindi umubra yung mga yan eh. Nung nirapid fire ang Mindanao, o di ba? Tumino. Nawala ang lahat. Kaya lang, nung mawala nga matandang Marcos at pumalit na ang kung ilang sino-sino mga presidente, lumakas ulit ang puwersa dyan. Oh. Yung nga, naalala ko no, nung kasalukuyan nagkakaroon ng revolusyon, isa sa mga taga Mindanao ang nagsalita noon na kapag sabi niya na wala ang Marcos sa larangan ng pagiging pangulo, langit daw para sa kanila. Oh, bakit? Eh, wala nang babakbak sa kanila. Ay, totoo nga, wala nang ang bumakbak nung mawala ang Marcos. Kaya yan, umabuso na naman ang mga yan. Pero kung mauulit yung rapid fire sa Mindanao, maraming lugar sa Mindanao na gumagawa ng karahasan, matatakot. Bakit? Eh pag nabalitaan nila, ni no man's land yung isang lugar, iisipin nila baka sila isunod. O, di ba?
Yan, napagkukwentuhan lang naman natin yan dahil nga doon sa ating mga napapanood na nangyayari at yung mga kapwa nating mamamayan na naghahanap buhay ng maayos, marangal, kawawa naman, di ba? O bueno, salamat na marami at sa maikling sandali ng ating kwentuhan ito. Eh, sana nakakuha kayo ng magandang impormasyon tungkol sa ating napagkwentuhan. Yung akin lang naman, eh, panukala ko lang yon at mungkahi ko na sana, eh, pag-ukulan ng pansin yung mga lugar na yan para naman wala nang maraming mabibiktima pa. At hindi lang yung lugar na yan. Dapat kung saan ang lugar na medyo kinakatakutan, yun ang binibigyan ng pansin. Na para wag nang katakutan yung lugar na yan. Dahil kasi kapag kinatakutan ng isang lugar, lalakas lalo ang pwersa nila dyan. O, di ba? Pero kung babakbakin mo agad yan, kumbaga, sa isang bupalo na kasalukuyan pa lang tinutubuan ng sungay, baliin na yung sungay. O, di ba? Tama? <laughs> Yan eh, napagkukwentuhan lang naman natin dahil may mga kasaysayan tayong nasaksihan ng mga nakaraan. Oo, kung paano sinugpo ang lahat ng katiwalian dyan sa Mindanao noong panahon ng matandang Marcos. Kaya ngayon, oh, Marcos time na naman, oh. Ah, di ba? Kaya nga, sana itong mga taong ito na walang magawa kundi mang-argabyado ng kapwa, gano'n mo, wala pang awa, kinuha na't lahat yung dapat kunin eh. Pinatay pa. Eh, anong masakit dun eh. Hindi na binuhay, eh, pinatay pa para man lang sana kahit papaano makauwi sa pamilya. Pinagpapapatay, kaya yung mga yan, wala na mga puso yan eh. Wala nang kaluluwa, pusakal na yan eh. Kaya hindi rin yan dapat kaawaan. Oo, sabi nga, eh, ipatikim din sa kanila yung sarap ng ginagawa nila. O, di ba? So, pag binakbakan ng husto yung lugar na yan, ewan ko lang kung hindi mataranta yung mga yan eh. <laughs> Baka kahit di man tumawag sa Diyos yan, matutong tumawag yan eh. Kapag nakitang umuulan na ng bomba sa lugar na yan eh. <laughs> O, di ba? Magkakawasak-wasak nga lang yung lugar na yan, tulad na nangyari sa Tawi-Tawi. Pero sabi nung kinukwento ng kaibigan nating Striking Force eh, wala raw pagtapos daw ng bakbakan, eh, wala natirang nakatayong puno eh. Bagsakan ka ba naman ng bomba eh, kahit gaano katibay ang puno, pag binagsakan niya, sigurado warak. Di ba? Yun.
O paano ha? Salamat na marami. Ito pa muna inyong lingkod, si Boyet. Ay kung may mga comment kayo mga idol, bahala na kayo mag-comment. At kung may mga katanungan kayo, lagyan nyo lang dyan sa comment section. At binabati ko kayo ng isang magandang umaga ulit, Luzon, Visayas, Mindanao. Ha? O hanggang sa muli. Paalam!